Ang video na inyong nakikita ay dating Gaza bago magkagera ang Israel at ang Hamas. Makikita rin ang resulta ng kanilang gera. Dati ay masisilayan ang masiglang syudad ng Gaza, mga berdeng halaman, malayang naglalaro ang mga kabataan sa lansangan. Pero simula nang umatake ang Hamas sa Israel noong October seven, twenty twenty-three, hanggang sa magdeklara ng gera si Benjamin Netanyahu laban sa Hamas, milyong mga Palestino ang iniwan ang kanilang tahanan. Ang dati masiglang ngiti ng mga kabataan, napalitan ito ng mga luha. At sa kasalukuyang tala ng mga nasawi, umabot ng fifty thousand na mga Palestino ang kumpirmadong wala ng buhay. Hindi rin maikakaila na meron ding mga Hudyo, sibilyan man o sundalo ang kumpirmadong mga nasawi sa labanang ito. At ngayon, nangangamba ang karamihan sapagkat ang buong Gaza ay tila kokontrolin na ng Israel. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay April nine, twenty twenty-five. Isang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng Israel at ng Gaza. Marami ng mga tagpo ang ating napanood dito sa ating channel tungkol sa mga pag-atake ng Israel sa Gaza at ang pag-atake ng Hamas sa Israel. Sino ba naman ang makakalimot sa October seven, twenty twenty-three? Ito ay nakatala na sa ating history at pag-aaralan ng maraming mga kabataan in the future. one thousand two hundred na mga Hudyo ang pinaslang ng Hamas sa isang araw lamang at daan-daang mga hostage ang kanilang hawak. At hanggang ngayon, meron pang mga bihag na hindi pa ibinibigay ng Hamas na siya namang pinanggagalaitin ng galit ni Benjamin Netanyahu. Maraming mga ceasefire agreement ang ikinasa, pero iilan lamang ang mga naaproba. At ang pinakabagong ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay nito lamang nagdaang buwan na kung saan nagkasundo ang magkabilang panig na magpapalitan sila ng mga prisoners at mga bihag. Tinanggap ng Hamas ang mga nasa one thousand nine hundred na mga prisoners na hawak ng Israel. Samantalang ang Israel tinanggap naman ang ibang mga hostages na hawak ng Hamas kasama na ang buhay at mga patay. Pero hanggang ngayon ay meron pang mga buhay na hindi pa ibinibigay ng Hamas. Ito sana ang nais na kunin ni Benjamin Netanyahu sa pangalawang phase ng deal ng magkabilang panig, pero ito ay naudlot. Kaya naman, humantong ito sa muling pag-atake ng Israel sa Gaza. Mula buwan ng Marso hanggang ngayon, araw at gabi, nagsasagawa ng mga malalaking airstrike ang Air Force ng Israel sa Hamas sa Gaza. Marami na naman ang mga nasawi. Hanggang sa nitong nakaraang araw mga kaibigan, thirty percent ng Gaza ay kontrolado na ng Israel. At karamihan sa mga Palestino mula sa South nag-uumpisa na namang lumikas sa iba't ibang dako ng Gaza hanggang sa umabot na sa fifty percent sa Gaza ang kontrolado na ng puwersa ng Israel. Tama ang inyong narinig mga mahal kong kaibigan, fifty percent na sa Gaza ang kontrolado na ng puwersa ng Israel. Ang isyong ito mga kaibigan ay pinag-usapan noon pang mga nakaraang buwan noong sabihin ni U S President Donald Trump na kukunin niya ang Gaza at kukontrolin. Of course, hindi natuwa rito ang ibang mga bansa. Isa na riyan ay ang Iran. Pero papano kung unti-unti na palang tinutupad ni President Donald Trump ang kanyang unang pahayag? At ito ay sa pamamagitan ng puwersa ng Israel. Alam naman siguro ng lahat na ang Israel at ang United States of America ay talagang napakaganda ng ugnayan. Marami ang mga naniniwala na sa ginagawang operation ni Benjamin Netanyahu sa Gaza, may kinalaman si Donald Trump. At ito nga ay ang kanilang unang plano na sakupin ang buong Gaza. Sa unang tingin, parang ganito nga ang nangyayari. Pero kung ating pagmamasdan ng mabuti, hindi pala ito para sa United States of America. Unang-una, ang distansya ng Amerika sa Gaza napakalayo. Pero papano kung ang lahat ng ito ay para pala sa Israel? Sinabi kasi ni Benjamin Netanyahu na kokontrolin nito ang Gaza upang ang mga tao rito ay hindi maging threat muli sa people of Israel. At ang goal na paulit-ulit na sinasabi ni Benjamin Netanyahu is track down Hamas, o ibig sabihin tanggalin na ang Hamas sa Gaza. Maging ang banal na aklat ng mga Kristiyano na tinatawag na Biblia ay may sinasabing propesya tungkol sa Gaza. Ayon sa aklat ng Zephaniah chapter two verse four, Gaza will be abandoned and Ashkelon left in ruins. At midday, Ashdod will be emptied and Ekron uprooted. Kung ang nangyayari ngayon sa Gaza ay ang katuparan ng Zephaniah chapter two verse four, marahil ito na ang pangyayaring ito.
malalaman natin na maraming mga Palestino ang iniiwan na ang kanilang mga lugar. Sabi sa Biblia, Gaza shall be abandoned. Sinasabi rin sa talatang ito na ang Ashkelon at ang Ashdod shall be ruined. Hindi ba't ito rin ang sinasabi ng talatang ito? Ito rin ang nangyari nitong nakaraang araw na inatake ng Hamas. May mga nasira sa Ashdod at Ashkelon. Maging ang mga residente nito, maraming mga sugatan na kasalukuyang ginagamot pa sa pagamutan. Ngayon na fifty percent na sa Gaza ang hawak ng Israel. At kung lumawak pa ito, malaki ang possibility na magiging one hundred percent na kontrolado na ng Israel ang buong Gaza. Ang tanong, saan mapupunta ang people of Gaza? Hindi ba't tugmang-tugma sa Zephaniah chapter two verse four na Gaza shall be abandoned? Noong nakaraang buwan, maging si President Donald Trump, binanggit nito na ang Gazans ay ililipat sa Ehipto at sa Jordan habang aayusin ang Gaza. Samantalang si Benjamin Netanyahu naman, tinutukoy ang Saudi Arabia. Ayon kay Benjamin Netanyahu, napakalaki pa ng lupain ng Saudi Arabia upang paglagyan ng people of Gaza. Magkaiba man ang sinasabi ni Benjamin Netanyahu at ni President Donald Trump, isa lang ang punto, nais nila na ang people of Gaza ay umalis mismo sa kanilang bansa. At kung sakaling hindi na paaalisin ng Israel ang people of Gaza at sila na ang magkontrol sa Gaza, napakalaki ang possibility na ang mga Gazan ay kanilang magiging alipin. Hindi kaya magsasanhi ito ng isang malaking gulo dahil mismong Gaza na ay nasa loob ng kanilang bansa. Sigurado na hindi rin mananahimik ang alyado ng Gaza gaya ng Iran at ng mga militanteng grupo nito na Hezbollah, Houthis at Hamas. Ano kaya ang susunod na mangyayari? At ang mga susunod na kaganapan, mga kaibigan, ay ating tututukan dito lang sa ating channel. Baka bukas o sa susunod na linggo, meron na namang i-anunsyo ang Israel kung ilang porsyento ang kanilang nadagdag na kontrol sa Gaza. At yan ay ating tututukan dito lang sa Usapang Banal. Kung gusto mo ang ganitong mga content at bago ka pa lamang ay huwag kalimutang mag-subscribe. At kung sakaling nagustuhan mo ang video ito, pa-like naman. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.